Hello guys! Kumusta po sa inyong lahat? So for today's video ay magluto naman tayo ng masarap na chicken tinola at fried chicken. So tara na guys at samahan niyo po ako magluto and enjoy watching na rin po. So na nga guys, so ito yung naisip kong lutuin ngayon ng aming dinner na aking Three Sons kasi medyo matagal na kami din hindi nakakapag fried chicken. So ayan na nga guys, so pumunta pa ako ng SM, bumili ako nitong ating mga ingredients. Ayan yung ating sayote, yung ating chicken, dahon ng sili, at lalagyan ng dahon ng onion. So ayan na nga, at nilinisan na natin dyan yung ating chicken and yung ating dahon ng sili and yung ating sayote. Syempre, hindi mawawala. Syempre, mas maraming gulay. Syempre, mas masarap po yan. At ayan yung ating onion, garlic, and ginger. Ayan. So guys, nagpainit na tayo dyan sa ating pan, sa ating pot. Ayan, naglagay na tayong mantika at nilagay na natin dyan yung ating ginger, yung ating luya. At after nyan guys, nilagay ko na rin dyan yung ating bawang. Ayan, halu-haluin lang natin yan guys. And isunod na rin natin dyan ilagay yung ating sibuyas. Ayan. At pag nangamoy-ngamoy na at lumabas na yung aroma ng ating mga sangkap, i-next na natin dyan ilagay is yung ating nilinisan na chicken. Ayan, ilagay na natin yan dyan guys. So, hinati ko lang yan guys kasi para meron naman tayong fried chicken. May prito na, may sabaw pa. Ayan, medyo maulan-ulan nga guys dito sa Naga kaya naisipan ko magsabaw nitong chicken. So, ayun na nga guys, naglagay na ako dyan ng paminta at ng patis sa ating chicken para may lasa na yung ating chicken dyan. Ayan, ang bango-bango na nito guys. Naku, nakakagutom na. So, ayan na nga guys. So, hinalo-halo lang natin yan guys. And syempre, maglalagay na tayo dyan ng tubig. Ayan. So, naglagay ako dyan ng 3 basong tubig. Ayan, para maraming sabaw. Ayan, masarap humigop ng sabaw ngayon kasi syempre malamig yung panahon. At ayan, tinanggal ko lang yung mga nagbabubbles-bubbles lang dyan. At ayan na nga. And after nyan guys, at madali namang maluto yung chicken, nagdagdag ako ng konting asin pa. At ilagay na rin natin dyan yung ating sayote. Ayan. Gusto ko po sa tinola is yung marami ang gulay kasi minsan pinapapako yung mga sayote dyan. So ayan na nga at luto na rin yung ating chicken dyan. I-next na natin ilagay yung ating dahon ng sili. Ayan, pwede po kayong gumamit ng malunggay or dahon ng ampalaya. Ayan, masarap po yan sa ating chicken tinola. At ayan, naglagay ako ng dahon ng onion para mas mabango at mas masarap. Ayan na nga guys, at luto na yan guys. So, ahunin na natin yan. So, i-ready na natin yung ating mangkok at i-transfer na natin yung ating chicken tinola. And after nito guys, ayan, i-ready na natin yung ating ipipritos na manok. Ay, yung ating manok, marinate ko lang yun sa konting asin, paminta at konting crispy fry para mas malutong yung ating fried chicken. Saka, syempre, masarap na din. So, ayan na nga guys. So, ayan o, umuusok-usok pa. So, yung ating sayote dyan guys is hindi ko masyadong niluto para nandun pa yung ano nung ating sayote. Ayan, napaka-healthy niyan guys. So ayan na nga at nagpainit na rin tayo dyan ng mantika sa ating pan. At ilagay na natin dyan yung ating mga chicken. Ayan. Nako guys, ano bang ulam nyo ngayong gabi? Ayan, share nyo naman. So ayan na nga guys. So gusto ko nga po pala, kanina na mali ako dun sa pag-shoutout kay Sir Herman Noliora ang nasabi ko. Sir Herman Nora pala. Ayan. Ayan, maraming salamat po sa pag-send ng star lagi. Ayan. From California pa po yun. Ayan. Kaya gusto ko po magpasalamat talaga sa kanya. Kasi sa pagsisend ng star. At sa lahat po syempre ng mga nagsishare din ng aking video. Syempre gusto ko po magpasalamat sa inyong lahat sa walang sawang suporta po sa Momshie and Three Sons, sa mga nagko-comment at nagre-react po. So ayan na nga guys, so luto na itong ating fried chicken at isunod na natin dyan yung ating second batch na ipiprito. So after nyan guys, at nag-brown brown na rin yan guys. So babalik-balik na din lang natin yung ating fried chicken. And syempre after nyan ay luto na rin pag ganyan. Pwede na nating ahonin. So guys, ito lang ang aming video today. Sana nag-enjoy po kayo ng aking video and see our next video again. And sa lahat ng hindi pa po naka-follow, ayan, pa-follow na lang po ng aming page, Momshie and Three Sons. So guys, thank you for watching. Ciao! Kain na na!